25 anyos na lalaki ang nakita ang patay sa kanal sa Barangay Candulawan, Dakbayan sa Talisay. Suspitsado nini usa ka barangay tanod. Anang live report ni Femary Dumabok. Fem.
La nahitabo ang pagpamusil pasado las 2 sa kadlawon niadtong Domingo sa kadlawon Agosto 4 sa Purok Kamunggay, Barangay Candulawan sa Dakbayan sa Talisay. Samtang ganihang kadlawon ni surrender ang suspetsado. Sa kanal sa lugar nakita ng lawas sa 25 anyos ng lalaki nga dunay samad pinusilan sa nagkalainlaing bahin sa iyang lawas. Sa gihimong pakisusi, nasuta sa kapulisan nga personal grudge ang gitumbok nga hinungdan nganong napusilan sa barangay tanod ang biktima.
Motives na accordingly na ay personal grudge. Pero doon sa profile ng ating biktima ay previously na may mga incident na reported siya na isa siya sa mga nagpo-proliferate ng disposal ng illegal drugs.
Gingong miikyas ang tanod human sa pagpamusil apan mitahan sa iyang kaugalingon ganihang kadlawon. Matod sa 31 anyos nga barangay tanod nga self-defense ang iyang gihimo. Kay una siyang gitiunan og armas sa biktima apan mibuto kini dihang iyang giilog. Gingong way naigo nilang duha sa unang pagbuto sa armas hangtod nga natagak ang magazine sa 45 pistola sa biktima. Apan pasangil sa sospek nga may laing armas ang biktima nga gigamit sa pagpusil kaniya nga nalihayan ra pod niya. Nakabaw siya gamit raw sa bang armas sa biktima.
Giduolan lang ko siya, ma'am, nga ana kita ba amigo. Wala sa namin ako kay cellphone siya. Wala ko siyang giduol. May siguro nakaliptan siguro siya or pagduol nako nibunot sig pusil. Mo pagbunot niya pusil, ako sa niguro sa kagwama ako giilog, nagiluganay min duha. Pagdagan niya, nasa dalan, wa mo ko buhok daw na pa sa line da armas niya ay. Nakaputahan mo ko niya pero distansya na, ma'am. Napuputahan ko niya, mo nakapa ako. Gipunit ako magasin, ako lang gisaksak mo gitirahan lagi nako siya.
Gingong managhigala ang tanod nga sospek ug ang biktima kinsa bag-uhay lang nakagawas sa bilangguan tungod sa kasong illegal drugs. Apan nausab ang ilang kaso diha nakagawas ang biktima sa presuhan ug gihangyo nga itahan ang iyang igsuon nga midagmal sa usa ka babae. Hangtod nga naugkat ang utang sa suspetsado sa biktima nga may kantidad og 17,000 pesos. Mudata unta og 5,000 pesos ang suspetsado dihang nahitabo ang insidente.
Ako man niya nga kwarta sa una, sa wala pa na siya napriso. Nya mo wala na ko nakuan kay napriso naman siya. Mo pag nabot sa punto ba nga murag na kini tayo namin duha nga.
Giangkon sa tanod ang krimen ug nangayo siya og pasaylo sa pamilya sa biktima ug mipadayag siyang kaandam nga tubangon ang kaso.
Mga ilang og pasensya nila sa mga nahitabo naman kabalo man gid ko nga di sila makahatag sa pasaylo kay nakadiskuido man gyud. Ya, mga ilang gyapon ko pasensya nila.
Lan ug magikatakdang pasakad og kasong murder ang maong barangay tanod nga suspetsado. Lan.
Okay, daghang salamat, Femary Dumabok.